Maysa a naimbag a malem tayo amin, kakabsat. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Tayo po'y nagbabalik para sa isang reaksyon, maiksing reaksyon lang. At gusto kong komentuhan ang pahayag ni Senador Bato de la Rosa. Ang kanyang pahayag ay, it is dated August 7th, 2024. Yan. Pero bago po ang lahat, again, gusto ko pong magpasalamat sa aking mga followers and subscribers, sa mga nanonood po sa aking mga videos. Maraming, maraming salamat po. Very much appreciated ang inyo pong suporta at panunood, pag-share, pag-follow po sa aking mga videos. Marami pong salamat. Ako po'y namomotivate to make more videos na tungkol po sa mga pangyayari sa ating bayan. Tayo po ay patas lang, kung saan ang tama, doon tayo pumapanig. And hindi po tayo panatiko. Kung saan ang katotohanan, kung saan ang tama, doon tayo pumapanig. Okay, so balikan po natin. Ito ay tungkol sa pahayag ni Senator Bato de la Rosa na ang tingin po natin sa ngayon, siya ay hindi mapakali, hindi makatulog, dahil nga sa mga bali-balitang ilalabas na ang warrant of arrest ng ICC, na ang Interpol, hindi nila pwedeng pagbawalan, hindi nila pwedeng patigilin sa pag-aresto nito sa mga taong involved sa war on drugs. Nakikita po natin na ang mga statements ni Senator Bato de la Rosa ay in contrast sa kanyang actions, sa kanyang mga facial expressions. Dahil ang dating niya po kung minsan is parang wala lang, parang kaya niyang dalhin. Pero pag tinitignan niyo po yung kanyang mga facial expressions at yung kanyang itsura, siya po'y nababahala. He is worried.
Dahil nga sinabi na niya yan na pag siya'y hinuli at pinunta sa The Hague, sa The Netherlands, mapapalayo siya sa kanyang pamilya. Yan po yan. Kaya yan po ang kanyang kinatatakutan. Pero we cannot blame him dahil mahirap talaga ang mapalayo sa pamilya. Pero kung iisipin po natin, bakit kaya hindi nag-isip noon? Bakit hindi nag-isip si Senator Bato de la Rosa bago siya pumayag sa kagustuhan ng chief architect ng war on drugs na to? Bakit siya nagpasailalim? Bakit siya naging sunod-sunuran kung talagang alam niyang hindi ito tama? Bakit niya ginawa? Yan ang malaking tanong. Bakit siya nagpagamit? At ito na nga po ang kanyang pahayag. And he said, para kong sinaksak sa likod. Di ba? The same government is telling na we are not recognizing them. So he was referring to the government of Bongbong Marcos. But still, he continues, the same government is doing the legwork for ICC. Wala akong tinatago sa kanila. Wala akong ginagawang illegal. Bakit ako matatakot? Senator Bato de la Rosa. So yan po ang kanyang pahayag. So ito po ang kanyang reaksyon, ang kanyang pahayag sa mga bali-balita na parating na, isuserve na ang warrant of arrest para sa mga involved dito po sa war on drugs na to. At ang tingin po natin dyan, parang nilalabanan niya yung kanyang takot. At pinagpipilitang wala siyang kasalanan. Wala siyang ginawang illegal. Yan po ang kanyang, parang pinalalakas niya po yung kanyang loob. Kitang-kita po, halata na siya po ay he's worried. Parang he's having anxiety or panic attack. Yan po ang nakikita natin. Siguro na pakinggan niyo po or narinig niyo yung balita na actually ang nagsabi po yan ay siya mismo si Senator Bato de la Rosa na sina former Senator Trillanes kasama si Speaker of the House Romualdez Sila daw mismo ang kumakausap, negotiating with those retired generals or PNP heads, negotiating na makipag-cooperate sila laban sa mga masterminds ng war on drugs na to. Yan ang sinabi po ni Senator Bato de la Rosa. Ito po ay galing sa kanya. Na sina former Senator Trillanes, sina Speaker Romualdez, sila ang mga nakikiusap sa mga dating generals, mga retired na ngayon, para magtestigo laban kay Duterte, former President Digong, laban kay PNP Chief, dating PNP Chief Bato, who is now a senator, laban kay Albayalde, dati ring PNP Chief. So marami po silang kinakausap, according to him, na sumuporta na sa gobyerno at sabihin ang totoo, mag-cooperate sa gobyerno para panagutin ang past administration, para panagutin sila Senator Bato dahil siya nga ang pinakaunang PNP chief, si Senator Bato. Nung nagsimula po yung tokhang na yan, yung Oplan Double Barrel na yan. So, yan po ang kanyang ikinasasama ng loob na bakit daw ang Administrasyong Marcos kasama na si former Senator Trillanes, sila'y nakikipag-negotiate sa mga generals na to na tumistigo laban sa Duterte at sa kanya and allies tungkol po sa war on drugs na to. Yan po ang kanyang kinasasama ng loob. Well, para sa atin pong ordinaryong Pilipino, tayo pong mga mamamayang Pilipino, tayo po ay naghahangad ng hustisya. Kaya po sinusuportahan natin ang pamahalaang Marcos sa kanyang polisiya sa war on drugs. Ibang-iba, makatao at bloodless. This is very opposite sa pamahalaang Duterte na kung saan napakalaking number of deaths. Ang sabi po ng human rights groups, umabot sa 30,000 plus na namatay. At nakakakilabot dahil parang nagpatay lang po sila ng manok.
At nakita po natin, lumabas po ang katotohanan na may motivation pala kaya ginagawa ito ng mga kapulisan dahil merong nakapatong 10,000 pesos sa pulis na papatay or makapatay, 10,000, automatic po yan. Yan po ang kanilang naging motivation, pinagkaperahan ng buhay ng mga mamamayang Pilipino. Hindi po binigyan ng pagkakataon, instead of huliin at i-rehab, wala, pinatay na lang na parang manok. Mga kaawa-awang kababayan. Kaya hindi po nating ma-blame na magalit itong mga pamilya ng mga namatayan. They're crying for justice. Sumisigaw po sila. At katarungan, yan po ang kanila pinagsisigawan. Kaya Senator Bato, hindi mo ba naisip? Alam mo, laging nasa huli ang pagsisisi. Hindi mo ba naisip na mali ang iyong gagawin bago ka nagpagamit sa iyong ninong, bago ka nagpagamit sa Pangulo ng Pilipinas? Alam mo namang mali. Marami pong nagsasabi na hindi ka sana madadawit dito kung nag-refuse ka, kung hindi mo sinunod ang utos ng Pangulo, ang utos ng iyong ninong. Ang masaklap dyan, you didn't refuse. Pinagpatuloy mo, ginawa mo. Ikaw ang nag-lead sa tokhang na yan. Kumbaga, ikaw ang primary implementer sa plano ng Duterte administration. Hindi ka nag-refuse. Hindi mo sinabi na hindi mo magagawa yan dahil mali. Ikaw ay sumunod, iyong pinagpatuloy ang kagustuhan ng Pangulo kahit alam mong ito ay mali. Ulitin ko, Senator Bato, alam ko ang iyong pinagdadaanan ngayon. Alam ko ang iyong nararamdaman. Pero dapat, kung alam mong ito ay mali, dapat you refuse to accept the order to implement tong tokhang na to or tong war on drugs na to. Pero ipinagpatuloy mo, you carried out the order, at napakaraming mga kababayan ang napaslang. You were an instrument dito sa war on drugs na to. Hindi ka sana madadawit dito. Again, it is always in the end ang ating regrets, ang pagsisisi. Kung talagang wala kang kinalaman dito and you think that you're innocent, well, ang tanging magagawa mo na lamang ay pumunta at prove to the court sa ICC, sa the Netherlands, that you are innocent, that you did nothing but your job, na wala kang ginawa na masama at illegal laban sa mga kababayan mong Pilipino. Kailangan mong humarap sa korte and defend yourself. Ipaglaban mo. Anyway, sa ICC, patas po ang laban dyan. Bibigyan ka po ng pagkakataon na magpaliwanag at ipaglaban mo ang iyong sarili. Well, ladies and gentlemen, mga kaibigan, huwag po natin kalilimutan na bago po tayo gumawa ng isang bagay, kailangan po nating isipin na maraming beses dahil laging nasa huli ang pagsisisi. Mga kababayan, ito lang po ang ating maikling reaksyon at sana po nagustuhan po ninyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe po sa aking channel, like and share my videos. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Mag-iingat po tayo lagi. Isang magandang hapon po sa inyong lahat.